O, oh, sige, ha? Pag yan, kamay mo buwaba. Nagpapanggap ka lang matulog. Ha, usapan natin yan, ha? Sige, kunwari, ha? Pag yan, buwaba. Pag yan, buwaba. Nagpapanggap na yan. Up, up, up. Pag may baba yan. O, oh, daya, binaba, ha? <laughs> oh. <laughs> sorry, na. <laughs> o, oh, sorry, na. Sige na, tulog ka na. Tulog na. Sige na, iyan na, iyan na, tulog na, tulog na, tulog na. Tulog na. Tulog na laki. O, tas natin ulit yung kamay mo. Tas natin ulit yung kamay mo. Sige na, sige na. Okay, buka ka, ka ulit, buka ka, ka ulit. Sige, buka ka ka ulit. Buka ka na ulit. Buka ka na ulit.

Oh. <tuk> ah. Ah <tuk> segini ya. Begini.